Nail. Tagalog, pako. Basta yan, yan, ganyan ang ginagawa. Ayan, ganyan. Medyo ano. Ayan. Ito. Ay! Hala! Oo nga pala, magbabagong taon na, kailangan ko na magbihis. At syempre mga idol, marami nagtatanong sa atin kung paano tayo magbihis ng pantalon. Ito yung dala natin, kaya let's go, samahan niyo ako. Ganito po yung diskarte na ginagawa ko kapag ako nagbibihis. Ayan, kasi marami nagtatanong sa comment section kung ano ginagawa ko, kung paano nga ba ako magpantalon. At uh, kadalasan po talaga mga idol, hindi ako nagpapantalon kasi syempre mahirap. Pero ito mga idol, papakita ko sa inyo ngayong araw kung paano ako magbihis. Ito mga idol, andito ako ngayon sa loob ng C R. At ngayon, ako nakikita nyo, uh, paano natin gagawin yung paano magbihis ng pantalon. Siyempre mga idol, may ginagawa ako na step by step na kailangan komportable ako sa gagawin ko. Ito mga idol, paalala to sa mga bata ha. Huwag, uh, kumbaga, mahirap nang gawin. Kaya, kaya sa mga bata, huwag niyo akong gagayahin kasi medyo, mahi, ano to, ma, baka masaktan kayo, baka gayahin nyo. Ayan, ito mga idol. Pero ito mga idol, napag-aralan ko to. Mm-mm. Ito mga, yan, ito. Dapat meron akong bangko na ganyan. Yan. Tapos, anuhin ko lang siya. Kasi may dulas-dulas siya eh. Yan. At ito mga idol, sa mga nagtataka kung paano tayo magsuot ng pantalon natin mga idol, ganito ang gagawin natin. Let's go! <laughs> Alam nyo na ngayon? Ito, ito mga. Ito ang technique. Ito, meron akong nail. In Tagalog, pako. O mga idol, ito yung ginagamit ko. Dapat siya sukat ng ganito. Ayan, dapat dyan. At ayan. At ito mga idol lang, isa pa sa gagawin natin. Kasi alam ko, nagtataka kayo kung anong, paano, paano, anong diskarte. Sabi, pag mayroong paraan, walang imposible. Pag may pangarap ka, pag may gusto kang gawin, gawin mo. Ang mahalaga, wala kang tinatapakang iba. Kaya, kaya eto mga idol, sa gagawin ko ngayong araw, sana mamotivate ng mga tao, malaman nila na kahit gaano kahirap ang buhay, pag may gusto kang gawin, gawin mo nang gawin. Eto mga idol, papakita ko sa inyo. Let's go! Eto yung pantalon. <laughs> Aha. Tapos diskarte ko, ganito. Dapat ito tuyo. Pero syempre, ganito, susuotin ko muna siya. Pero madalas mga idol, kahit basa yan, yan, ganyan ang ginagawa ko. Tinataas ko lang siya. Ayan. Ganyan, ganyan. Ayan. Oops. Ayan. <laughs> Yung ginagawa natin, kaya nagtataka ang iba kung paano ako magbihis. Medyo mahirap talaga. Kaya sabi ko nga, kada minuto, segundo, oras, puro pagsubok ang nangyayari sa akin. Pero ang nangyayari, patuloy akong lumalaban at patuloy akong nabubuhay. Kahit alam kong mahirap. Kasi ang kaya lang naman tayo nandito sa mundo, para, para, para maging masaya. Ba't mo iisipin na puro problema? Gawin mo na lang masaya palagi. Yan, ito nga, tataas ko.
Medyo basa kasi yung simento eh, pero okay lang yan. <laughs> Ano naman ito mga tutorial? <laughs> Yan, tas ganito. Kita mo ito mga idol. Yan. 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 Yan, ganun. Tapos, ikot-ikotin ko. Ayan, ganyan. Ayan, tas, ayan, ayan. Pag may short siya, ayan, ganyan. Itataas ko. Ayan. Medyo ano siya, pero okay lang. Hmm. Ngayon, alam niyo na, matagal ko na itong tinatago. Hmm. Abo. Apay. Apay. Malapit na. Hmm. Malapit na. Malapit na. Ayan. Ayan, ito. Ah. Ayan natin yan. Ayan natin. Kaya hindi ako madalas nagpapantalon mga idol. Short lang ako. Kasi medyo madali lang siyang bi, uh, dalhin, uh, gawin. Yung short. At uh, susunod mga idol na gagawin natin. Ganyan din na ginagawa. Diskarte, ayan o. Oh. Ayan. Ayan, para umangat. Yan na, lapit na. Ayan, tapos tataas ko ulit to. Kabila. Ayan. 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 Hmm? Ayan. Ayan, ito. Oh. Yan o. Yan. <laughs> Ay, ito mga idol, pinagpawisan ako pero yan. Nasuot ko na yung pantalon. At kaya baka nagtataka kayo minsan kung madalas ako nagsushort. Kasi ganito yung... Kasi mahaba siya. Mahaba, kailangan kontrol lang. Ang nangyari, yan, nagkaroon ng basa. Pero pag gusto ko talaga magpantalon mga idol, ang ginagawa ko, dapat malinis to. O kaya hindi basa. Para safe. Pero sabi nga, ngayong araw, pinakita ko po sa inyo kung paano po ako pagsuot ng pantalon. Ay, hapo. Sabi kahit may kapansanan, kahit anong mangyari, kahit anong kalagayan, pagpatuloy lang natin. <sighs> Mahalaga in-enjoy natin. Merry Christmas and Happy New Year. Sana nakatulong ito para sa mga taong uh, napapanghinaan ng loob. Bye bye, God bless. Napagod ako magmahal na. Wiggle, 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 when I say, and I really wiggle, wiggle, day.